Beach at Jet Ski Holiday. Ride now from Manila to West Philippine Sea via jet ski.
Vice Ganda mga idol.
Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to D D S only. Pinklawan and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga
Mukha mo. <laughs> Ayan mga idol. Welcome back sa ating YouTube channel. My name is My Family Lifestyle. Pasintabi po sa mga manunood. Medyo nahuli na ako dito. Kahapon ko pa dapat to i-upload. Kahapon pa talaga. Sumakit lang talaga yung ulo ko dahil dito eh. <laughs> May pasabog si ano, ito si Vice Ganda. Ewan ko lang kung anong nakain niya. Siguro mahina ang benta niya sa concert nila. Kaya nagpa, nagpaganyan siya. <laughs> Para sumikat ba, no? Sa, okay, kung doon siya masaya, kung para sa karir niya, tayong mga ka-D D S, wala tayong problema. Sana, sana lang, ito lang ma... Ako kasi ka-D D S ako eh. Solid diehard talaga ako. Supporter ako ni Tatay Digong. Sana lang, wag mangyari sa kanya kung ano yung sinasabi niya ngayon. Kasi mahirap pag siya naman ang... Hindi naman tayo umaasa, hindi tayo nang humihiling. Sana wag lang maranasan niya kung wari sa magulang niya. Mga ganun ba? Sa mahal niya sa buhay. Kasi siya, mahilig pa naman siya mangaral. Di ba? Kita mo naman sa T V. The way siya magsalita, akala mo. Di ba? Akala mo rin, eh, ganun, ganito pala yung tunay niya ugali. <laughs> Alam naman natin siya, ganun siya. May, di ba? Kaya, komedyante kasi mga idol din. Pero wala lang sa lugar ba? Siguro doon sila masaya. Ayan lang natin sila. Wala namang problema dyan. Yun nga lang, wag nang sana maranasan niya pagdating ng panahon. Kasi maraming solid mga Duterte dyan na talagang hindi ka tatantanan. Talagang magre-react yan sila. Ako, nag-react din ako, pero hindi talaga ako as in ano. Nasaktan ako kasi si tatay ang napakabait mo dati, di ba? Napaka ano, sinayang. Sinayang mo yung tiwala ng mga taong bayan sa mga Duterte, lalo na yung mga nagmamahal sa mga Duterte, ay talagang nawala yung paghanga namin. Ako, umanga ako, pero di talaga ako nanonood siya since na ano, kahit nga yung palabas niya kay Tatay Digong na, na pumasok siya sa Magandang Gabi Vice, hindi ko napanood yun. Sa mga clips-clips lang. Talagang, kasi nagtrabaho ako dati sa A B S C B N eh. Parang wala na sa akin sila. Almost four years ako nagtrabaho dyan, maintenance. Kaya wala din man ako. Kilala ko yan sila. Mga artista, sus na po po. Alam na natin, dyan ko nang galing, A B S C B N, kaya umalis ako dyan. <laughs> O, di ba? Sana wag lang maramdaman mo Itong sa mga mahal na buhay, sa mahal mo sa buhay, kasi mapagmahal ka naman sa mama mo, lalo-lalo sa mama mo, kasi papa mo, alam na natin yun nangyari. Huwag natin pag-usapan sa papa niya kasi hindi magandang nangyari sa papa niya. Sana wag lang mangyari. Kasi mahirap yung ang taas ang maghusga. Ayan, ang saya-saya nila, kita nyo naman, di ba? Tapos, pa, napanood nyo ba yung birthday rin niya? Eh talagang hinangaan siya ni tatay that time. Tinawagan pa talaga siya. On time, on live ba? O, panoorin natin yun. Kung naalala nyo, ipa-recall natin ngayon kung ano yung sinabi ni Tatay Digong. Tara, let's go.
Vice Ganda. Uh, you are celebrating your birthday today. Ang Vice na walang kasing ganda, who has made so many millions of our Filipino brothers and sisters happy on a regular basis by what just watching your program.
Tatay Digong.
Uh, you gave uh, a face of a very happy at uh, succeed uh, years, and that uh, I pray to God that you live for a thousand years. Uh, Vice, maraming salamat sa tulong mo sa tao, pati sa akin. And uh, ang sinasabi ko, sana tatagal ka. Mabuhay! Vice Ganda, walang kasing ganda sa bayan natin.
Uh, isipin mo yung mga idol. Tinawagan talaga si tinawagan talaga siya ni Tatay Digong, di ba? Diba? Hindi lang si Tatay, binanggit din ni Tatay yung taong bayan. Yung tulong mo sa akin at sa taong bayan. Alam niyo mga idol, ang ibig ko sabihin, taong bayan. Kahit sabihin natin nandun na yung mga iba-ibang partido, mapula, ma-yellow, at saka itong green. Ikaw, alam naman natin si Vice Ganda ay kung ano siya dati. Huwag na natin, basta kung ano, yung, kung ano kayo dati, di ba? Alam naman natin kung saan tayo nanggaling. Umangat ka dyan kasama ang Panginoon. Alam natin yan. Pero number one, itong mga fans mo. Ingatan mo dapat yun. Kasi dyan, dyan magre-reflect sa'yo lahat ang pag-angat mo at itong pagbagsak mo. Tandaan mo yan. Kung ikaw umangat sa taong bayan, ang taong bayan din sa'yo, hihila sa'yo pababa. Ganun yun. Kahit saan ka magpunta.
Ang artista, lalo na artista siya. Di ba? Aktor, comedian, mapagmahal, mahilig mangaral. Tapos ganun yun. Endorser. Speaking sa mga endorser, marami. Ang D D S napakasulit. Alam natin lahat yan. Lalong-lalo na kay Tatay Digong. Ewan ko kung bakit kaya niya ginawa. Kasi ang panahon kasi pa-wave-wave lang tayo mga idol. Siguro that time si Tatay is presidente. Alam naman natin yan. Tapos meron sa T V network pa siya ng A B S C B N. Alam naman na natin yan noon na itong A B S at saka ito si Tatay, meron silang mga something na <clears throat> controversial noon. Di ba? Napasara sila. May dahilan naman si Tatay noon. Nagbigay siya ng pera para sa ads niya. Hindi nila pinalabas, tapos wala silang prangkisa. Tapos, alam na natin, batikos ba? Alam nila yung mga ganung sistema. Ngayon, eh, nangyari na to. Ito yung panahon na si Tatay Digong noon, ah, nagpasalamat kay birthday ni Vice Ganda noon. Di ba? Napakaayos, maayos ang ano. Kaya maraming tagahanga. Maraming tagahanga si Vice Ganda. Hindi lang natin, hindi lang alam ni, ewan ko, kung anong naisip bigla ni Vice Ganda yung ganito dahil siguro ay trabaho. Ano lang. Pero sana tayong mga mga fans niya. Pero ako hindi ako nanonood sa mga ano niya, palabas niya. Ever since. Never since, ever since, hindi, kahit isa. Clips lang siguro napapadaan. Yan, kasi lagi ako nagtatrabaho dyan. Four years ako dyan eh. Normal na lang sa akin dyan. Mga blue boys kami dyan. Sa maintenance. Alam nila yan kung anong ibig sabihin ng blue boys. <laughs> Sa engineering. Kaya ngayon, sana wag lang maramdaman ni Vice pagdating ng panahon itong ginagawa niya. And hopefully, na sana lesson din to sa kanya. Promise yan. Kahit siya hindi siya makakatulog. Eh. Kahit sabihin natin marami siyang fans, marami ta rin talagang nagagalit sa ngayon. Lalo na lalo na kay Tatay Digong. Marami nagmamahal kay Tatay Digong. At marami rin nagre-react sa kanya itong concert niya. Kung bakit ay may mga balita na talagang mahina daw talaga ang benta. Benta ng concert niya. Damay si Regine Velasquez dyan kasi si Regine Velasquez ang tandem niya dyan. Ang balita-balita kasi dyan, eh, araw-araw naman siya nandyan sa Showtime, eh halos pareho-pareho lang yung konsepto nila. Kaya siguro wala silang maisip, nagpakulo sila ng ganun. <laughs> Di ba? Hindi niya alam ngayon. Naku po, ang balik sa kanya. Tao ang nagpaangat sa kanya. Tao rin maghihila pababa sa kanya. Tandaan natin yan. Sure ball yan mga idol.
Kung ikaw lumabos, labis-labis ka pag ano, okay lang yun. Sige, panahon mo ngayon. Tingnan natin pagdating ng panahon din. Sana, kaya itong mga nag-react niya, meron, alala nyo naman si, ano, artista rin to. I think, ano siya, commentator lang. Panoorin natin to, si Cristy Fermin. Tara, let's go.
Kaya raw nag-iingay ngayon si Vice Ganda, mahina ang benta ng kanilang concert ni Regine Velasquez.
Oo.
Kawawa naman si Reg, madadamay pa.
Oo, meron din ako na ano rin na.
Oo.
At saka meron pa ako nakita sa Facebook na niya. Merong bumili na ibini, binibenta niya na kasi hindi siya pupunta. Ayaw niya.
Alam mo yung mga Kasi ang sabi raw, yung bumili ng ticket na hindi na pupunta, ang sabi raw, ay araw-araw naman nakabalandra sa Showtime.
Oo, ayaw niya.
Ano pa bago na ipakikita niya? Pare-pareho lang, parang same banana.
Oo.
<laughs> Same banana. <laughs> Yun yung sinasabi na, ano, araw-araw nandiyan naman na siya sa Showtime. Kaya daw, mahina daw benta, kaya siguro, no, <laughs> nakawawa naman si Regine Velasquez, nadamay pa. Oh, di ba? Eh, taga-A B S din yan noon sila. Yan, mga artista, mga commentator. Oh, sila-sila rin yan. <clears throat> Ewan ko. Eh, hindi yan si Cristy Fermin, hindi naman yan talagang ano, wala naman pakialam yan sa mga politiko. Kung nagko-comment lang yan. Kung saan niya tingin niya ay tama. Siguro, nakita niya na parang lumalabis. I mean, sumobra ba? Sumobra. Nag-react na si ano. Eh, yan, mahilig mag-react yan si Cristy Fermin. Eh. Pag nakita niyang tingin mo, oh, foul yung ginagawa mo. Talagang ginagalang din yan eh. Eh, lalo na si Vice. Alam nating lahat kung ano siya noon. Di ba? Dapat mapagkumbaba ka talaga. Number one yan. Siguro inutosan siya ng taas. Di natin alam. Trabaho yan eh. Hmm, trabaho yan. Pero sana, leksyon niya to. Tandaan nyo yan. Kung sinong nagpaangat sa'yo. Yan din ang hihila sa'yo pababa. one hundred percent yan mga idol. Kahit saan tayo magpunta. Oh, aside dyan, di ba? Medyo na may nagkontra sa kanya. Mga, meron din sa kanyang pumanig. Ah, di ba? Alam na naman natin to. Itong mga kontra sa mga Duterte, lalo-lalo na yung taga-House representative. Meron dyan isang personnel ng taga-House. Kung kilala niyo si Percy, nag-react siya about dito sa nangyari. Medyo pabor siya kay Vice. Kasi siyempre mga dilawan yan sila eh. Alam na natin to. Panoorin natin yung reaction ni Percy. Tara, samahan niyo ako.
Speaking truth to power is most potent when it makes people laugh. Ibig sabihin, tagos na tagos at tusok na tusok.
Tagos na tagos.
Laughter is not only the best medicine, it is also the best wake-up call.
Hmm?
Mabuhay ka, Meme Vice Ganda.
Tagos na tagos. Tusok na tusok. Ano daw? Laughter is the best. Hindi lang daw gamot ang saya. Sa side parang wake up call. <laughs> <laughs> Ulitin natin. Para maintindihan ko, medyo naguluhan ako ron. <laughs> Wait lang. Gawa, Percy, ha?
Speaking truth to power is most potent when it makes people laugh. Ibig sabihin, tagos na tagos at tusok na tusok. Laughter is not only the best medicine, it is also the best wake-up call.
Wait lang. Paano naging best wake-up call?
Mabuhay ka,
Not only in the best medicine, but it is a wake-up call. Paano naging wake-up call doon? <laughs> Oy! Huwag nyo kaming idamay dyan sa wake-up call mo. <laughs> Nagagamitin nyo naman taong bayan? Wake up call? Alam naman natin yan. Eh, kayo yung number one dyan na mahilig mag kontra sa mga Duterte. Eh. <laughs> Akbayan, di ba? <laughs> Tuloy natin. <laughs> Walang wake up call dyan sa nangyayari. Paano naging wake up call? Eh, tingin mo, tama ba yung ginagawa ni Vice? Kung ikaw matino, di ba? Tama ba yun? Oo? Huwag nating samahan ng politika. O hindi naman yan, ay, sabi, sikat lang talaga si Vice, pasalamat siya. Hmm. Pero ayan mo, ang buhay talagang ganun lang, wither-wither. Okay lang, tanggap natin yan. Tanggapin mo rin yung bawi ng ano, balik. Ganun yun. Kaya hindi mo pwedeng um, tawag yan, kung anong sasabihin ng ibang tao, tanggapin mo yun. Kasi ikaw rin, kaya kung anong gagawin mo sa kapwa mo, pag binalikan ka niyan, naku po, ewan ko lang. Tara, tuloy natin to si Percy. <laughs>
May Vice Ganda, maraming salamat sa pagpapatawa ng may pagmumulat at paninindigan. At kung sakaling ma-persona non grata ka,
Pagmumulat at paninindigan, ano na naman yun? Pagmumulat na yan. <laughs> Mulat na mulat na kami noon sa panahon nyo. Alam namin yan kahit yan T V network na yan. Kung wala, kung hindi nauso itong social media, ewan ko lang lahat talagang nabulag nga tayo sa katotohanan, mga idol. Alam natin yan. Kahit ikaw, Percy, alam mo yan. Promise. May anak ka, may magulang ka din. one hundred percent yan. thirty years tayo. Itong mga dilaw, sila yan. Anong nangyari sa Pilipinas? Wala. Walang nangyari. Sa Duterte lang tayo nakaramdam. Hindi naman pwede, isa-isahin ko pa ba dito? Paulit-ulit na lang tayo, di ba? Alam natin lahat yan. Hmm. See? Ay, at talaga, ang artista, totoo artista, paano lang yan, pawibi, parang politiko. Kung sino ditong mas bomba. Eh, dito tayo, kay ano tayo ngayon, dikit tayo dito. Kasi ano ngayon, ano tayo, pulso ng masa, dito tayo sa pulso ng masa. Ganun yun, sip-sip ba kumbaga.
Pero ang Duterte, hindi nila mabibili ng pera. Yun ang totoo. Kaya huwag mong sabihin na dignidad at saka yung wake up call, mulat, hindi mo pwedeng gamitin sa amin yan. May respeto ako sa iyo bilang isang ano ka dyan, mambabatas. Pero once na ginagamit mo yung ganun against sa mga ibang politiko, lalong-lalo na sa Duterte, hindi, hindi kami ano dyan. Hindi ako, uh, wala naman akong mga comment sa'yo kung tutuusin. Marami naman dyang okay din. Ang problema lang kasi dito ngayon sa bansa natin, eh, pondo ng bayan. Number one yun. Marami tayong dapat pagtuunan ng pansin ng issue, lalo-lalo na yung mga kailangan ng mga mamamayang Pilipino at saka itong pondo ng bayan. Kaya, uh, tuloy natin to.
Keri lang yan. Dahil sa aming puso, Meme Vice, ikaw ay persona bonggang-bongga.
Hmm. <laughs> Tapos na ba? <laughs> Pag sinabi niya persona, alam ko dapat, alam ko na ano si Vice ngayon eh. Na, parang naban na siya doon sa Davao City. Persona ng grata yata tawag nun. Ah, yan. Ito yung mga ano niya, balik sa kanya. Wala pa yan. Bago lang to. Viral kasi to ngayon eh. Wala pa yan. Antayin natin yun. Kasi sikat siya. Maraming mga followers. Marami siyang mga subscribers. Lahat yan. Lahat yan, ang mga, ang mga solid D D S, talagang solid sila. Pero hindi naman ibig sabihin na pinagkakaisahan ka. Hindi ganun. Yung mga nagmamahal kay tatay. Ibig sabihin, nakitaan ka lang na ano ka, ay, pakitang tao ka lang. Yun na totoo. O bakit ganyan ka ngayon, di ba? Ganun lang yun. Kung ang nandyan, kung may respeto ka, may dignidad ka sa sarili mo, doon pas, bilib kami sa'yo. Bilib kami sa'yo. Pakita mo, neutral ka, ayos yun, wala problema. Minsan, parang ano-ano ka lang, mararamdaman naman ng tao eh, kung saan ka, uy, medyo nag-iingat si Vice, ganun lang yun. Wala problema doon. Pero yung ginagamit mo, yung kasikatan mo, tapos ganun ka, maraming magre-react sa'yo. Kagaya ngayon. Diba? Number one yan. Kaya, maraming mga nag-comment na mga kababayan sa mga reaksyon. Kaya, meron akong mga nakitang nag-comment. Basahin natin to. Kaya, tingnan natin. Tara, let's go! Huwag na lang pala mga idol. <laughs> Kasi, lahat yun ay ko negative comment lahat. <laughs> Huwag na natin basahin. Ma, hindi rin maganda. Kaya, ano lang tayo dito. Tamang real talk lang tayo. Kasi yung iba, marami rin nagre-react talaga na hindi maganda, pero medyo hindi, hindi rin so, sobra rin. Kumbaga, nadamay na yung pamilya niya, pati mga endorser niya. Alam naman ito, kung nagkalat yung mga ano niya, komento pagdating dito sa nangyari. Endorser niya pati pamilya na dadamay na eh. Kaya, Ganun talaga, hindi mo maiwasan kasi si Tatay Digong kasi yung pinag-usapan eh. Kagaya ng sinabi ko, na sana wag naman darating yung panahon, pagdating mo, pagdating sa kanya, sa side niya, sa pamilya niya, sana wag naman naabot. Kasi mahirap yung karma eh. Pag yan ang maghusga. Tapos yung iba naman, ang komento nila, itong mga endorser ni, ni Vice Ganda, ay talagang nabanggit lahat. Na sinasabi nilang dito na lang tayo sa Jollibee, huwag na tayo dun sa McDo, mga ganun. Marami pa. Mayroon pa siyang isang ano din dun. Basta marami siyang mga endorser ngayon na parang nadadamay, na something na parang alam naman ng mga solid at saka taong bayan. Kaya sabi ko sa inyo, ikaw ay umangat dahil sa, dahil sa mga fans mo. Kaya ito rin yung mga fans mo, yan din hihila sa'yo pababa. Ganun yun. Kaya sana ito ay magiging learning sa ating lahat. Sikat ka man or hindi, lalo na't kung saan ka galing, alam naman natin lahat, di ba? Kaya tumingin ka sa sarili mong pagkatao. Kung ano ka noon. Kung tingin mo na sobrang ka, magsorry ka. Wala namang problema yun eh. Kaya tao ay nagkakamali. I hope na ito ngayon, itong palabas natin ngayon ay nag-react lang tayo sa mga nangyayari about nito kay Inday Sara. Meron man tayong natutunan, di, maganda rin. Maganda rin yung may matutunan tayo. Hindi porkit, di ba, puro lang ano, uh, politiko. Kaya ito lang, maraming maraming salamat. Thank you. I hope na itong palabas natin, meron tayong matutunan na aral. <laughs> Kasi nag-comment din ako sa isang ano, may nagsabi sa akin, bakit may kulang sa pangaral na magulang? Hindi naman kailangan yung pangaral. Kasi si mga idol, alam kasi natin si Inday, eh, si Inday, alam natin to si Vice Ganda. Kasi Vice kasi, kaya sabi ko si Inday, <laughs> si Vice Ganda ay ano pa lang, medyo ano sa pamilya, tawag niyan, papa niya, may nangyari hindi magandang masama, may masamang nangyari ba? Tapos mama niya, ganun din, pumunta ng ibang bansa. Siguro, nasabi lang ng mga ibang tao, at kahit ako, baka pangaral ba? Kasi mahilig nga siya mangaral. Kulang siya ng paggabay siguro ng magulang niya. Yun lang yung komento ko. Kaya I hope na tayong tao lang naman tayo, nagkakamali. Siguro ayos lang yun. Kaya goodbye, kaya good luck kay Vice Ganda. I hope na uh, may learning din to sa kanya kahit papaano. Kasi maraming fans siya na magre-react sa kanya. Kahit mga, mga bata, magre-react din yun. Diba? Kaya thank you. Ito lang yung ano natin. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. I hope na magkita-kita tayo ulit sa susunod na ating mga videos. Kaya thank you and goodbye. See you tomorrow. Bye-bye!